Gusto mo ba ng tatlong sangkap lang na kakanin at hindi mo na lulutuin? Magandang araw! Yes po, tama po ang inyong narinig. Dahil today ay gagawa tayo ng masarap na kakanin na nababagay ngayong paparating na undas. Kaya kung interesado ka ay dapat mo tong panoorin hanggang dulo. Bukod sa napakasarap at napakadali ay tatlong main ingredients lang po yung ating kakailanganin para dito. Meron tayong condensed milk, meron rin tayong kinayod na nyog at itong ating sariwang pinipig ay i-rinse lang natin ng mabilis. Mainit na tubig po itong aking nilagay. Quick rinse lang yung ating gagawin. Haluin natin mga thirty seconds lang and then itapon na natin itong tubig. So eto po, pwede namang hindi nyo nahugasan pero ako gusto ko kasing makasigurado na malinis talaga itong aking gagawin kaya mabilisang rinse lang yung aking ginawa. Pero makikita nyo po wala na siyang liquid na natira pero lumambot po ng konti itong ating pinipig. Ngayon ay ihahalo ko lang itong nyog. Mas madaming kinayod na nyog, mas lalong masarap itong ating gagawin na kakanin. Bale, three cups yung aking pinipig na ginamit at meron naman akong five cups ng kinayod na nyog. Ngayon ay lalagyan ko lang to ng condensed milk. Sa tamis naman, bahala na po kayong mag-adjust para po sa akin matamis masyado kung isang lata yung ating ilalagay. At kailangan po natin dito marami talagang nyog at yung nyog po kung meron talagang yung magata, mas mainam po na yon ang gamitin. So imimix lang natin itong mabuti. Pwede nyo rin naman kamayin, mag-gloves na lang kayo para hindi masyadong manikit sa kamay nyo. At kung sakali po na mag-dry itong ating pinipig ay pwedeng pwede po tayo ritong mag-add ng konting evap milk. Napakasarap po nitong kakanin na to. Ang tawag dito ay sinapalan. Mas mainam po talaga kung gagawa kayo nito. Kailangan po fresh or bagong bayo yung pinipig para po talagang malagkit at masarap na masarap yung lasa. Kasi kung medyo luma na po yung pinipig na gagamitin nyo, nababawasan na po ng lagkit yon at magiging buhaghag itong ating gagawin na kakanin. So after nating mahalo, itatransfer lang natin to sa ating mga prepare na lagayan. Pwede nyo itong ibalot sa dahon ng saging, pwede namang isang tray na malaki na lang or pwede rin sa mga tub. Sisiksikin natin or pipipiin natin. Kung makikita nyo, magata po yung aking ginamit na nyog, kaya hindi na po ako rito nag-add ng evap milk. At ito po, napakasarap rin po nitong kainin kapag malamig. So after nga nating mai-transfer to sa mga lagayan, bali ito nga po ay ginawa ko ng umaga. Kataon na pagdating ng hapon, pwedeng pwede na tong kainin kasi na-absorb na nung pinipig yung lasa ng ating nyog, yung gata po nun. Kayo po ba, anong paboritong kakanin ang madalas nyong ihain kapag undas? Ang sagot, pakilagay po sa comment section. Shout out po sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung nagustuhan mo itong ating recipe, don't forget to like and share at i-follow mo na rin ang ating page. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!